Ngayon ay meron tayong campaign uh, sa libro at uh, pagbabasa. Uh, kapag sinabing publishing, ito ay, uh, ibig sabihin nito ay ginagawang public ang isang impormasyon na dati-rati ay sa pamamagitan ng pag-imprenta. Eh ngayon, may online na rin. Uh, siguro sa una kong tanong, ano ba yung lagay ng ating uh, publishing industry sa Pilipinas?
Nako, Ched, napaka-active ng publishing industry ngayon sa Pilipinas. Sa totoo lang, nung nagkaroon ng pandemic, since ang negosyo talaga namin ay printing, natakot kami na baka, yun, alam mo na, mabawasan yung trabaho namin kasi nga pandemic. Pero nakakatuwa tsaka nakakagulat kasi noong nakulong tayo sa mga bahay natin nung pandemya, mas lalong mas maraming tao ang nagsulat. Parang na-feel nila yung urgency. Na-feel nila na kailangan magsulat na ako ngayon kasi kung hindi ngayon, kailan pa? So napaka-active ngayon ng publishing industry sa Pilipinas, lalo't lalo na na napakalakas ng suporta ng National Book Development Board, ng ating pamahalaan, at saka ng mga bookstores ngayon. Napaka laki ng suporta na binibigay nila sa atin.